Kapampangan ko na eh. At kung sabihin kaya kayo guys, ating kasing content creator, ti Kenny King uh, Pampanga, yakupin na iba. At yung Pampanga ngayon, ngayon kang Whamos guys, kasi kano, uh, ali kan papansinan kini Pampanga, tayata king king Norda, king Mang Inasal, ngayon di kan pensinan. Ayan po yung post ng mga Whamos, oh. Uh, ibang bansa na ba ang Pampanga? Kumain kami sa Mang Inasal, walang pumansin sa amin. <laughs> Kasi nga po guys, ganito yan. Ay, si Whamos kasi guys, ay, idol ko din yan. Kasi mula nung pinapanood pa yan, dati payat pa niyan yung alalala, long, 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 long. Magaling sayaw, di ba? Pero balo mo, uh, Whamos, kung di na mo lang, di na mo lang pera ding tao, sigurado pa sinanda ka. Makanyan mo kasimple. Halimbawa, may libre ka Mang Inasal, kung may ka Mang Inasal, libre mo la. Makanyan mo yan. The more na marami, marami kang uh, sopa na tao, siyempre pasinanda ka rin tao, makanta mo yan. Pero balo mo kasi minsan ng taong Kapampangan, mal, eh, eh, masyado maniglo rin. Maniglo la rin, talagang sikat na sikat talaga. Pero ikaw, kilala na ka maki social media, yak, makapalo ko pin kaya, kaya akit meman ka na ako, makapalo ko, ayun, o, love me, o. O, kung bisa ka, di na mo kung ten thousand, panyali ko cellphone, pang-vlog ko. Pasinanda ka pa, di ba? Buti pin, sisikat ka pa, pa-vlog da ka pa, di ba? Pero bala mo, Whamos, ah, uh, kasi kapansin ko kanita nang, mag, nang kaya ka, mag-vlog ka, uh, simple ka pa. Pero ngayon, may dagol na katabuntok mo rin ngayon. Eh. Pero dapat sana, uh, maski makanano, ha, maski makanano, pasinan mo lang rin tao, makanyan mo kasi bala mo, may post ko king, king wall ko. Tapos sabi da, ninu, ninuwi ka para pansinan da ka, ninupari ka para pansinan da ka, ninuwari ka para sambahan da ka, ada. Kaya pag mag-comment lang rin ka na akong followers, sabi da ka no, ika ka no, um, mapagmataas ka ka no, ika ka no, uh, kung instead na mamiya ka ng pera, ampong paman ka no, eh, pasinan da ka rin tao. Tamo! Kaya Whamos, pasinan mo ko, di na mo kung ten thousand salitan cellphone, ne? O, sige na, bye na.